Ang mga estudyante ng B A Communication, ikatlong taon, Saint Clare University ay matagal nang sabik sa kanilang sem break camping. Isang linggo nilang pinaghandaan ang mga tent, gitara at pagkain. Pero ngayong taon, may special daw na venue. Libre raw ang lugar, sabi ni Mae habang binabasa ang message ng prof nila. Sabi ni Sir Dar, may friend siyang caretaker ng isang bahay sa labas ng bayan. Perfect spot daw para sa documentary shoot natin. Ngumiti lang si Kevin na nakasandal sa van habang nililinis ang lente ng kamera. Libre at may bahay pa. Alam mo na, haunted yan. Pero okay lang, pang-content natin ito. Hindi na sila nakasagot pa nang umandar na ang van papunta sa lugar na tinatawag ng mga taga San Cristobal na Itim na Palasyo. Pagsapit ng dapit hapon, huminto sila sa harap ng malaking tarangkahan. Ang bakal na gate ay makintab sa ilalim ng araw, pero itim na parang uling. Ang paligid, balot ng mga tuyong puno at damong di pantay ang tubo. Sa di kalayuan, nakatirik ang isang lumang bahay na halos puro itim ang kulay. Mga bintanang sarado, haliging makintab at pader na parang kinulayan ng abo. Tahimik ang lahat. Pati ang mga ibon, tila walang lakas ng loob na lumipad doon. Bumukas ang gate. Isang lalaking nasa singkwenta, kalbo at maputla ang lumitaw. Suot niya ang kupas na uniforme ng hardinero at may mga bakas ng lupa sa kamay. "Magandang gabi," sabi ng lalaki. Mababa ang boses. "Ako si Mang Lando. Ako ang katiwala rito." Lumapit si Mae, pilit nang ngumiti. Hmm, magandang gabi po. Kami po yung mga estudyanteng pinayagan ni Sir Dariel mag-shoot. Kayo po ba ang nagpaalam sa kanya?" Tumango lang ang matanda. "Oo, kaibigan ko siya noon pa. Pumasok na kayo." Habang naglalakad sila papasok, naramdaman ni Mae ang biglang lamig ng hangin. Napatingala siya sa ikalawang palapag. May aninong nakasilip sa bintana. Bata, kalbo, nakangiti. Pagkakapa niya sa cellphone para kunan, wala na. Nag-set up sila ng tent sa harapan ng bahay. Habang nagluluto si Mae ng hotdog sa bonfire, nag-aayos si Kevin ng tripod at ilaw. "Bro, seryoso ka bang mag-vlog dito?" tanong ni Mae.
Of course, the Black Palace Challenge. Overnight shoot. <clears throat> Million views to, sagot niya, sabay kindat. Maya-maya, lumapit si Mang Lando dala ang mga tabo ng tubig. "Huwag kayong lalayo sa bahay kapag gabi," sabi niya. "Minsan nagagalit ang hangin dito." Napangiti si Kevin. "Kuya, may multo ba rito?" Ngumiti rin si Lando pero malamig ang mata. Ang bahay may sariling alaala. Minsan, ayaw nitong mag-isa. Habang lumalalim ang gabi, tahimik ang paligid. Walang kuliglig, walang ibon. Tanging tunog lang ng apoy at hinga ng hangin. Pagsapit ng alas diyes, pumasok si Kevin sa bahay para maghanap ng creepy shots. Ang loob ay mas nakapangingilabot. Lahat ay itim, kisame, kurtina, carpet, pati mga chandelier na may pulang ilaw. Ang sahig, marmol na parang laging basa. Pinindot ni Kevin ang record button. "Yo guys, welcome sa Haunted House Vlog. Kung may marinig akong kakaiba, comment nyo agad ha." Habang naglalakad siya sa hallway, biglang may narinig na marahang pag-iyak. "Help! Help me! Hello!" Tinawag niya. Walang sagot. Binuksan niya ang isang pinto sa dulo ng pasilyo. Madilim, amoy kalawang. Pagbukas niya ng flashlight, may matang pula na sumilip mula sa siwang. Napasigaw siya na patakbo palabas. Sa labas ng bahay, sinalubong siya ni May. "Anong nangyari? May tao sa loob! As in tao, May!" Ngunit pagbalik nila, sarado na ang pinto. Walang bakas ng kung sino man. Lumabas mula sa dilim si Mang Lando. "Anong ginagawa ninyo rito?" "May nakita kaming tao sa loob." Tumikhim si Lando. "Walang ibang nakatira rito. Matagal nang wala." Kinabukasan, nagising si May sa ingay ng hangin. Si Kevin, palabas na ng bahay, dala ang kamera. "May nakita akong kakaiba kanina. May pintuang bakal sa likod ng bahay. Gusto kong i-check." Sumama si May, kahit may kaba. Ang pinto ay maliit, kalawangin at tila may lock na sadyang sinira. Nang tinangka ni Kevin buksan, sumigaw si Mang Lando mula sa loob ng bakuran. "Bawal dyan!" Ngunit nang makaalis ang matanda, bumalik sila. Binuksan nila ang pinto. Mabigat ito at agad silang sinalubong ng amoy ng dugot bakal. Sa loob, mamay, may hagdang pababa. Gamit ang flashlight, bumaba sila. Bawat hakbang may kaluskos hanggang sa may marinig silang marahang hikbi. "Help me." Sa sulok, may babaeng nakaupo, duguan ang kamay at inuukit sa pader ang salitang Jomari. Jomari, Jomari, si Ana, kaklase nila sa thesis group. Pero walang buhay ang mga mata.
Ana, nanginginig na tanong ni May. Tumitig ito sa kanila, sabay bulong. Huwag kayong lalapit. Gising na siya. Biglang may malakas na kalabog sa likod. Mga yabag, mabigat, mabagal. Run, Nan! Sigaw ni Kevin. Habang tumatakbo sila palabas, bumukas ang pinto ng basement. Mula roon ay lumitaw ang isang lalaking balot ng dugo, halos hindi makilala. Ang tagal kong naghintay. Bulong nito, ang saya ng amoy ng mga bata. Tumakbo sila patungo sa van, ngunit nang buksan ni Kevin, walang bisa, puro kalmot ang paligid, basag ang bintana. Kevin! Bilisan mo! May, mula sa dilim, may boses na nagmula. Hindi kayo makakalabas. Bahay ko to. Si Mang Lando, sumulpot sa likod nila, hingal at sugatan. Tama na, Jomari! Sigaw niya. Ngumiti ang lalaki. Tatay, ngayon lang naintindihan ni May. Anak mo siya. Tumulo ang luha ni Lando. Dati. Pero nilamon siya ng bahay. Matapos niyang patayin ang nanay niya, kinulong ko siya rito. Akala ko, ligtas na kami. Ngumisi si Jomari. Mabagal ang hakbang. Hindi mo ako niligtas, tay. Ikinulong mo ako sa dilim. Bumalik sila sa loob, nagtatago sa kusina. Si Lando nagsindi ng kandila at nagbuhos ng asin sa paligid. Hindi lang si Jomari ang halimaw dito, sabi niya. Ang bahay na to, buhay. Sinusubo niya ang mga kaluluwa. Kaya kahit mamatay tayo rito, hindi tayo makakaalis. Paano tayo lalabas? Tanong ni May. Wala nang labasan, sabi ni Lando, halos bulong. Ang tanging paraan ay patayin ang apoy ng bahay, ang pinagmumulan ng dilim. Nagliyab ang chandelier parang maruming apoy. Tumunog ang mga pader. May mga kamay na lumalabas mula sa kisame, itim, mahaba, parang usok na may laman. Takbo! Sigaw ni Lando. Nakahawak si Kevin sa kamera habang tumatakbo sa hagdan. Kailangan nilang makita ito. Pero bago siya makalabas, tinamaan siya ng bakal na lumabas mula sa kisame. Nabitawan niya ang kamera. Ang huling na record, mukha ni May, umiiyak at sumisigaw ng pangalan niya. Si May na lang at si Lando ang natira. Tumakbo sila sa silid-aklatan kung saan naroon ang lumang altar. Doon, nagsindi ng huling kandila si Lando.
Alam kong kasalanan ko ito, sabi niya. Pero hindi ko akalaing makakatakas siya. Hindi ko akalaing magigising ang bahay. Sir, kailangan nating umalis. Sigaw ni May. Hindi tayo makakaalis hanggat buhay si Jomari. Ang bahay, nakaugnay sa kanya. Biglang bumukas ang pinto. Si Jomari nakangisi, hawak ang sundang. Tay, tapos na ang laro. Sinugod niya ang matanda at bago pa siya makaiwas, tinamaan si Lando sa dibdib. Ngumiti si Jomari, sabay harap kay May. Alam mo bang gusto ko lang ng pamilya? <clears throat> Humakbang siya palapit, duguan ang katawan. Sasama ka sa amin, di ba, Ate May? Umatras si May, kinuha ang kandila at itinapon sa kurtina. Kumalat ang apoy. Kung gusto mong pamilya, samahan mo sila sa impyerno. Sumigaw si Jomari, nasusunog ang balat, ngunit bago siya tuluyang matupok, tumawa ito ng malakas. Hindi mo kami maaalis. Dahil ang bahay na mato, kadugtong na ng buhay mo ngayon. Tumakbo si May palabas habang nagliliyab ang buong mansyon. Ang paligid ay nagbabago. Ang gate na dinaanan niya kanina, ngayon ay nasa likod. Ang kalsada, paikot lang, paulit-ulit. Parang hindi siya makaalis. Hindi totoo to, bulong niya. Sa bawat pagtakbo, naririnig niya ang tawa ni Kevin, ang sigaw ni Lando, at ang halakhak ni Jomari. Hanggang sa bumukas muli ang pinto ng bahay, nandoon ulit siya sa loob. Sa salamin, nakita niya ang sarili. Maitim ang mga mata at sa kanyang braso, may nakaukit na salita. Jomari. Napasigaw siya. Kinabukasan, natagpuan ng mga pulis ang van sa gitna ng kalsada. Walang tao, walang dugo, pero may isang babae. Nakatayo sa gilid ng daan, tulala, walang sapatos. Miss, okay ka lang? Tanong ng investigador. Tumango si May, walang ekspresyon. Nasaan ang mga kasama mo? Ngumiti siya maputla, nasa loob pa sila. Sabi ni Jomari, pamilya na kami ngayon. Pagkalipas ng ilang buwan, sinubukan ng mga autoridad muling pasukin ang itim na palasyo. Walang katawan, walang dugo, walang bakas ng tao. Ngunit sa pader ng basement may mga bagong pangalan na nakaukit, sariwa ang dugo. Jomari, Lando, Kevin, Mai. At tuwing gabi, may ilaw na bumubukas sa loob ng bahay. Minsan, maririnig ang tawa ng batang lalaki kasunod ng boses ng dalaga. Welcome sa Itim na Palasyo. Don't forget to like and subscribe.